Oh my God, bansang Pilipinas! Hello, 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 hello! Sa inyong lahat ng aming mga kabarangay, hairdresser, salon owner sa buong Pilipinas. Naku, eto na ang napakagandang episode dahil ang ating mga panlaban, ang pinakamagaling mga hairdresser, makeup artist ng Pilipinas, pupunta na po kami sa Taiwan para lumaban sa twenty-ninth Asia Pacific Hair and Beauty Olympic. At lahat na ay matutunghayan nyo. Pero dapat mag-like, share, and subscribe muna kayo dito lamang sa Mader's Point of View.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.
Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay. Mader's Point of View.
Hello po, ah, ako po si Cedric Eleponga, ang representative ng Pilipinas para sa bridal category. So, ayun po, bridal po yung lalabanan ko sa ka- sa competition ito. And then ayun nga po, medyo mahirap sa part ko kasi bridal category ng international. Unlike ng local, parang gamay mo na, kapa mo na kung ano yung ideya, which is traditional ng Pilipinas. Siyempre, pag sinabing bridal, simple, elegante, ilalabas mo lang ang beauty ng babae. Ganun lang siya kasimple. Unlike ng international, may kanya-kanyang tradisyon. Like for, for example, when we say India, heavy yung makeup nila na pinagaganda nila yung mukha. Talagang as in kino-cover nila. Pag sinabi naman na Korea, lalabas naman yung kanilang skin lang. So detail lang po yung kailangan. Kapag Thailand, ah, para ding Pilipinas, pero it's all on the parang beauty makeup. So ganun, parang ang hirap tansyahin, ang hirap timbangin kung ano ba talaga yung isi-showcase mo na concept para lumutang ang iyong, ah, obra. So, pa-, yun yung nakakalito. Ang kalaban mo rito is yung isip mo. Paano mo isi-showcase, paano mo ipapakita sa mga hurado, mga manonood, yung ganda ng gawa.
Siyempre, cross finger po ako <laughs> dyan na sana magustuhan nga ng mga judges yung aking gagawin, ah, para naman happy tayo pagbalik natin sa Pilipinas. So, hindi po ako makapag, ah, hindi po ako makapagsalita kung mananalo ba ako o hindi. But of course, definitely, ah, confident naman ako sa aking obra.
Hello, I'm Trisha Marquez. Ah, may dalawang kategory akong sasalihan dito sa Taiwan. Isa ay color braiding hairstyle at saka syempre dito naman sa fantasy hair and makeup category, syempre kailangan po natin na kakaiba, na mabigyan po natin ng buhay. Magka-combination tayo dito sa hairdress, sa, ah, ka-, ah, gown, at syempre sa makeup. Kailangan magkaroon sila ng, ah, combination na total impact. Actually po, ah, lumalaban ako kay Mother Ricky Reyes ng mga, ah, peel hair. So ngayon nakita rin yung, nakita po ni Mother na pwede po akong ilaban. At nag-champion po ako ng two thousand twenty twenty-three. Sana po, ah, pala rin. And then, ah, syempre ibigay na po natin ang ating lakas, mga creation natin para mapaganda po natin ang ating model, gawa, at syempre, ah, kailangan mag-pray po tayo sa Panginoon na makuha po talaga na.
Hello po, magandang magandang araw sa inyo mga kababayan kong Pinoy. I'm Kurt Corpus from the Philippines. Ang category ko pong sasalihan ay ang bridal makeup, creative makeup, which is yung fantasy makeup. Dati po ako nagsimula sa, sa PhilHair po, sa isang gunting isang suklay. Dati akong estudyante ni Mother hanggang sa nagkaroon ako ng lakas ng loob na pa sumali at ilabas ang aking talento sa patimpalak ng, ng hair and makeup competition dito sa Pilipinas. At pinalad naman po tayong manalo, kaya nabigyan tayo ng pagkakataon na i-represent ang ating mahal na Pilipinas. Ayoko maging ipokrito pero umaasa ako sa sarili ko at ngayon pa lang sobrang saya ko na. Ngayon pa lang ini-interview niyo po ako at magbigay inspirasyon sa mga kabataan na nangangarap ng katulad namin na gusto marating itong ganitong global stage po. Isa na po itong tagumpay sa akin. So dito pa lang po, maraming maraming salamat po sa lahat ng taong sumuporta sa akin, sa lahat ng tulong, asa, at mahalaga po na sa Panginoon. Siyempre kay Mother Ricky Reyes po dahil sa binigyan niya po kami ng opportunity na i-, ilabas ang aming talento. Kasi kung hindi si Mother ang nag-umpisa niyaan, wala po kami ngayon dito. So dapat lang po nating tatandaan na habang tumatagal, habang tumatanda tayo at gumagaling tayo, may napapatunayan tayo sa sarili natin. Ang i-practice po nating mabuti ay ang pagiging grateful. Kasi pag meron ka niyan, makakatapos ka hanggang finish line. <laughs> Ayun. Maraming salamat sa Panginoon. Thank you, Lord.
Ayan na mga kagandahan, kagaya na sabi ko, twenty-ninth Asia Pacific Hair and Beauty Olympic. Imagine niyo, twenty-nine years. Ang Asia Pacific lamang po ang pinakamalaking samahan at kalupunan ng lahat ng hairdressers sa buong Asia Pacific. At ang panlaban ng mga Pilipinas, walang iba. Unahin natin, walang iba kundi si Cedric. Magandang umaga, Cedric. Hello, hello, hello.
Hello, hello sa mga followers ni Mother. Eto na po kami, sasabak po tayo sa digmaan.
Correct.
Kami po ay ipapadala ng ating bansa sa Taiwan.
Digmaan ng kagandahan.
At yes, Mother, andyan po ang inyong mga alagad nangunguna sa pangalan ng pagpapaganda.
Diba? Correct.
Ayan.
At syempre, kasama naman natin si Trisha.
Hello, hello mga amigas, amigos. Nandito po tayo kay Mother Ricky Reyes.
Kanyola Lola mo, diba?
At syempre, malapit na ang pasabog na labanan.
Eto na. Susunod si Kurt.
At hello, hello, hello. Magandang araw mga Certified. Kasama ko ngayon ang aking mga kasama na lilipad papunta sa Taiwan. Kasama namin nag-iisang malaalamat na Mother Ricky Reyes at proud na proud na kaming ipaglaban ang galing at puso ng Pinoy.
At syempre, kung meron tayong mga panlaban, meron din tayo kasama mga hurado. Unang-una na dyan, syempre, si Francis Imperial.
Hello, hello everyone! Iniimbitahan namin kayong manood at sumama sa amin sa Taiwan para sa pakikipagtunggali ng Pilipinas sa iba't ibang bansa.
Uuwian na lang natin sila ng trophy, di ba?
Yes, mother, at sigurado ating maraming mananalo sa atin.
Correct. At kasama dyan si Jam.
Hello po, magandang umaga po sa lahat. Excited na po kami pumunta sa Taiwan at para tunghayan ang napakalaking pag ah, patimpalak sa industriya ng
Buong Asia Pacific.
Oh, Pacific.
ah, buong Asia Pacific sa patimpalak sa industriya ng pagpapaganda.
Actually, sampung bansa ang maglalaban-laban ngayon.
Wow!
Kaloka, di ba? At ang pinakamatindi niyong kalaban ay Mongolia, mga Taiwanese, naku, humanda. At mga Japan, mga Hapones.
Grabe naman.
O, teka muna. Cedric, how, how does it feel na lalaban ka sa international contest?
Siyempre, Mother, talagang pinaghandaan ko ng bongga. Siyempre, pag sinabi natin na pangalan ni Mother, kailangan bongga tayo dito.
Dapat. Eh, dati ka naman bongga eh, di ba?
Yes, Mother, nagmana po sa inyo, siyempre.
Always a winner.
So, ayan po. Kailangan talaga paghandaan, ah, pigain ang ating isipan, ilabas ang ating mga natatagong talento para ipagbunyi sa buong daigdig.
At fight, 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 di ba?
Yes, fight for the Philippines.
O, ikaw naman, nakakatulog ka pa ba?
So far, kaka-imagine ko sa creation ko.
Hindi siya nakakatulog.
Minsan, ang aga ko na to
Wala nang tulog, di ba?
O tapos,
Ngayon medyo may sinat-sinat pero
pagkagising mo,
Laban lang, laban lang.
dahil nga iniisip ko at laban at laban lang.
paggising mo, call na ng call na kung sino-sino.
Yesterday, mother.
Diba? O Kurt, anong preparation man ginagawa mo?
Ang preparation po na ginagawa ko sa lahat mga kabayan kong mga Pilipino, unang-una sa lahat nagpapasalamat ako sa Maykapal sa binigay niyang talento at ipapakita ko sa buong, um, katulad ko na nangangarap lang dati na ba na gagalingan ko.
At graduate ng Ricky Reyes Learning Institute.
Yes, at graduate ng Ricky Reyes, ayon.
Diba?
Kaya maraming maraming salamat sa sa lahat ng mga taong sumuporta sa akin, katulad ni mother, sa pamilya ko, siyempre unang-una na sa lahat sa Panginoon kasi nandito tayong lahat ngayon at ipagdidiwang natin ang twenty-ninth A P C A sa Taiwan kaya handa na. Eto eto na masasabi ko sa inyo mga kabayan ko, hindi po ito yung ako yung pinakamagaling, kundi bawat galaw ko dito may puso at damdamin at yun ang pinakamahalaga.
O, diba? O, teka muna naman, kayo, hurado kayo. Ano yung iniisip mo, Francis?
Um, siyempre una hindi rin kami ma makatulog mother kasi alam namin na ano yan hindi lang bansang Pilipinas, all over the Asia yan.
Correct.
So maraming nagpre-prepare hindi lang Pilipinas yan nandiya-diyan ang Japan, Mongolia, magagaling din sila lalong-lalo na mga Taiwanese.
Correct.
Siyempre kinakabahan din kami sa pag-judge dahil we have to be fair, kailangan kung sino mananalo yun siya talaga dapat ang manalo.
Correct. O, Jam, ano expectation mo?
Um, siyempre mother, ah, malaking event 'to. So ine-expect ko na yung mga regular na nakikita natin ng mga creations ng mga hairdressers, hindi natin makikita doon.
Correct. Okay.
Feeling ko sobrang bobongga kaya mahigpit ang laban pat pati bilang hurado ma masasabi ko na mahihirapan ako kung sino ang mananalo.
Correct. Okay.
Kasi sa lahat ng mga magagaling na hairdressers dito sa Asia Pacific, nagtipon-tipon sila para para mag mag, ah, mag
Okay. Tipon-tipon na.
Labanan.
laban maglaban-laban.
Pakita na. Okay.
So, feeling ko, ah, hinahanap lang naman ng mga hurado, eh, kung sino yung pinakamagaling sa pinakamaganda.
Pinaka, pinaka-unique. Yan ang pinaka-importante.
Pinaka-unique. Yun ang importante at
Water
Sa lahat, sa lahat ng contest, lam-, maraming
saka
Something eye-catching.
magagaling, di ba? Pero ang tanong is, baka naman magkakamukha sila, di ba? So, kailangan merong isa na lulutang na unique na unique.
Natatangi.
Yes po, yun po yung hinahanap talaga ng mga mga hurado, yung kakaiba, yung hindi nag nase-set aside niya yung creation niya doon sa mga karamihan.
Okay. Ikaw naman, sa, sa ilang taong paglaban mo sa national event sa Pilipinas na you turn out to be champion, na nanalo ka, ano yung iniisip mo pa na pwede mo pang pigain? Eh, international na to.
Kaya nga mother, medyo na mahirap din talaga. Ah, kumbaga bago kang makatulog, gustuhin mo magpahinga.
Yung utak mo lumilipad. Talagang nananaliksik siya ng mga ideya kung papaano mo gagawin, ipapakita yung talento na ibinigay sa iyo ng may
But you know, I'm excited for you because if you feel excited that way, meaning yung creativity mo umaandar, di ba?
Yes, mother.
Hindi, hindi ka nagiging stagnant.
Definitely. Yes, mother.
Andar na andar, ano pa, ano pa ba, anong kulang, di ba?
Yes, mother.
Saan mo, yung mga materials na ginagawa mo, saan, saan mo kinukuha yan?
Um, dahil siyempre sa ngalan po ng pagpapaganda, salon, hair. So, from the salon, ah, like ng pinaggupitan ko ng buhok ng kliyente.
Tatago mo yan?
Yes, mother. Kumbaga, nire-recycle ko yan.
Okay.
Kumbaga, yung garbage po natin, itina-turn natin into a creation, which is, alam niyo yun, yung, kumbaga, yung ideya mo
Ganda, ang ganda.
Recycle.
talaga is kailangan mong gamitin kung papaano mo ito turn out into a precious, uh, magnificent na creation.
Oo. Na matutuwa ang tao, diba?
Yes, mother.
Trisha, ano yung feeling nung lumalaban?
Actually, napaka-proud ko sa sarili ko kasi isa ako isa ako sa representative ng Pilipinas na pinadala ni Mother Ricky.
Okay.
So, siguro napakasaya ko po, ma'am.
Actually, we are a group of more than twenty.
Yes.
Yung lalaban, siguro mga dose kayo. Pero iba-iba naman kategorya yung lalabanan nyo.
Yes po, ma'am.
So, makakalaban nyo mga Banyaga, Taiwanese, Japanese, Mongolian, Macau, Thailand, lahat yan.
Mga Asia.
Eh, lahat yan naghahanda rin lahat, diba? How does it feel?
Yes, mother, pero pinaghahandaan ko po rin siya. Kinakabahan pero kailangan may pasabog-pasabog tayo sa panlaban din natin.
O, ikaw naman, Kurt. Ano yung pakiramdam na naihanda mo na ang lahat? Balita ko na impake na lahat ng mga kargamento mo.
Actually, sa totoo lang ay, sa totoo lang, hindi ko tinitignan na lahat ay aking kakumpetensya dito. Nagfo-focus ako sa aking sarili to be the best version of my creation.
Yan ang magandang attitude, di ba?
Yun ang pinaka the best na kaya na pwede kong i sabihin sa mga katulad ko na ay ano, um, kabataan na nagsisimula. Huwag niyong tignan sa iba ang gawa, kundi tignan niyo kung ano ang kaya ninyong ilabas at dun niyo papanghugutan. Kasi 'pag 'pag kino-compare-compare niyo yung mga gawa niyo sa iba, minsan dun kayo matatalo. Walang matatalo 'pag nanalig ka sa Panginoon at sa sarili mo.
Correct. O, Francis, narinig mo yung mga lalaban na yan, di ba?
Yes, mother.
Ano ang feeling mo para sa kanila?
Mother, ang masasabi ko lang, magbibigay ako ng advice sa kanila kasi wag niyong masyadong i-focus yung sarili niyo sa competition kasi hindi lahat nabibigyan ng privilege na makasali sa abroad. Yung masali pa lang kayo diyan, parang winner na kayo ng
Yes.
Correct.
representative na kayo ng Pilipinas. Ang ano, pinakamagandang part diyan is i-enjoy niyo yung pakikipag-competition at yung magiging connection niyo sa ibang bansa.
Correct. O, Jam, ikaw, ano yung feeling mo sa feeling nila? Sa gagawin nila?
Yung para sa akin po bilang hurado ng ganito kalaking patimpalak, ah, ina-advisean ko po sila na tumutok sila sa sarili nilang gawa. Huwag silang tumingin sa gagawin ng iba kasi doon sila maliligaw eh. Kapag hindi ni-, kasi kapag ginaya mo yung creation ng iba, hindi ikaw yon. Kailangan ikaw, sarili mo, sarili mong isip, sarili mong, ah, paglikha ang mangingibabaw sa nagiging crea-, creation mo. At bilang hurado, dapat kapag tinitingnan natin yung mga gawa ng mga mag, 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 ma-, magko-compete katulad ko, medyo detalyado ako. Iisipin nyo yung mga bawat teknikalidad pa rin kasi doon pa rin nakikita yung, yung galing ng isang hairdressers o ng isang makeup artist.
Correct. Okay, yung tatlong lalaban. Lumalaban kayo sa national, nananalo kayo, nagiging champion kayo. Itong sasabakan nyo, ano ang pakiramdam, Trisha?
Ah, actually super kaba po talaga, mother. Pero napaka-proud nga po dahil sa may lalaban kami sa international.
Sa laki ng dibdib niya, kabang-kaba pa rin siya, mother.
Oo.
<laughs>
Anong, anong feeling, Cedric?
Same sa kanya, mother. Talagang siyempre yung kaba andun eh. Ah, dangan nga lang na kailangan mong patunayan din yung iyong sarili at saka ipakita mo nga ang talento na meron ka.
Okay.
Lalo na buong mundo yung manunood sa'yo.
Okay. Correct. O Kurt, ano ang pakiramdam ng from national to international?
Mas nangingibabaw po ngayon ang aking kagalakan sa puso kaysa sa kaba. Kasi once in a lifetime experience po 'to at hindi po lahat na bibigyan ng pagkakataon na mabigyan ng ganitong klaseng talento na pwedeng ipagmalaki saan mang panig ng mundo.
Ang ganda.
Pilipino tayo, angat!
O, teka muna, teka muna, kayong tatlo. Saan nanggaling ang inspiration mo? Ano lalabanan mo? Bridal?
Bridal category po ako.
At saka?
Sa bridal lang po ako, mother.
Bridal. Ano yung inspiration mo sa inisip mo na gagawin mo?
Siyempre, when we say bridal, kailangan lalabas yung pagiging, ah, birhen ng isang babae.
Okay.
So, ah, <laughs> yes, mother, kailangan, <laughs> kailangan natin, mother, ipakita yun.
Meron pa ba niyan? Baka si Trisha na lang yan. Okay.
Kumbaga sa ating creation, doon natin ilalabas, doon natin, ah, hindi man siya nagsasalita bilang isang modelo, tatayo lang yan sa harapan ng mga hurado, pero it will signify yung iyong work, kung papaano mo i-represent yung iyong gawa sa kanila na magmumukha silang birhen.
Paglaban mo sa Taiwan, ah, kukuha ka ba ng modelo doon o may dala kang modelo?
Ang mother, meron po ako ditong, siyempre, nasa larangan po tayo ng mga pagpapaganda. Marami tayong mga kaibigan. So, yung suporta po nila sa akin andyan.
Okay.
That's why meron po ako, yes, yes, mother.
Ah, magmo-model for you?
So, support lang siya.
Suplada ka, diba? O, Trisha, ikaw, ano yung inspiration mo?
Ang inspiration ko po dun sa aking category na sa hair color style braiding, siyempre dapat kakaiba.
At saka? Okay.
Meron kang pasabog na ilalabas.
Okay.
Dun naman po sa fantasy make yes, mother.
Ah, so, dalawa sasamahan mo? Fantasy and color styling, okay.
Ah, hair color braiding. Yes.
Ano po, ah, ito po yung sa ano naman, sa fantasy kailangan pasabog talaga yung magugulat yung mga judge sa ipapakita ko.
Suabe!
Hindi lang po sa cos hindi lang po sa costume.
Diyosera ka, ha? Ano yung inspiration mo?
Ah, inspirasyon ko yung
Jowa.
Sabi?
family siyempre yung anak ko tsaka yu
No, but yung kabuuan nung gagawin mo, saan ang galing yun?
Sa puso po, sa puso ko na kailangan ko na
Wow.
Practice?
hmm, opo.
Practice ka ng practice.
Yes, practice po ng
Ikaw, Kurt, ano yung inspiration mo sa gagawin mong panlaban?
Um, ang category ko po ay bridal makeup at saka fantasy. So, sa bridal makeup, yan po ang inyong abangan kasi maraming magagaling, pero kailangan nating lumitaw. Sa fantasy naman, 'pag sinabing fantasy, lahat ng mga katunggali diyaan ay may kanya-kanyang pantasya. So, ang ilalabas ko ngayon kung ano ang pantasya ko sa utak ko, kaya abangan.
O, diba?
<chuckles>
Correct. O, ito naman, last question. Ano ang advice nyo sa ating mga milyong-milyong mga hairdressers, salon owners na patuloy na lumalaban and would like to aspire to be like you?
Taga-subaybay.
Kasi now, pag nanonood sila, kayo na yung aspiration nila ngayon. Kayo yung kanilang inspiration din na someday, somehow, gusto ko maging gaya na Kurt, ni Trisha, ni Cedric na lalaban ako. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa international din. Ano ma-advise mo sa ating mga kabataan?
Ah, ma-advice ko lang po sa mga nangangarap na mga kabataan na na subukin or suungin ang larangan ng pagpapaganda, siyempre ibigay niyo lang ang inyong natural. Ipakita niyo ang inyong talento. And then, yung mga nanonood na sa inyo or yung mga nakapaligid sa inyo, sila na makakapansin niyan. Huwag ka lang titigil, kailangan magpatuloy ka.
Tuloy-tuloy.
Dahil yung mga naniniwala sa'yo yes, mother, 'wag susuko.
Huwag susuko.
Dahil yung naniniwala sa inyo, patuloy ka nilang susundan. Magsisilbang inspirasyon ka sa kanila upang sila din ay makagawa ng maganda.
Okay, oh, Trisha.
Ako naman mother, dati ako nangangarap na makasali sa gano'ng gan'tong compe competition. Pero ngayon po na nandito na ako ngayon sa mga sa mga ba kabataan po na katulad namin na nangangarap, ah, lagi lang po lang tayong mag-aral, try ng try hanggang sa ma maka maano tayo yung yung ginagawa natin makita ng mga taong para po ma.
Ano ang ma-advise mo sa mga bata? Okay. O, Kurt, advice mo sa mga bata.
Ang advice ko sa mga kabataan na katulad ko dating nangarap, ituloy niyo lang ang inyong pangarap at kung kayo man ang nag-fail, 'wag na 'wag kayong titigil. Yan ang paghugutan niyo ng lakas ng loob ipagpatuloy at Eto, lalabas talaga ang inyong galing 'pag once na totoo kayo sa iyong pagkatao. Tapos gusto ko rin na sabihin sa inyong lahat na, na andito kami na na ilalaban ang Pilipinas, hindi ay hindi kami yung pinakamagaling pero gusto namin na ibigyan kayo ng yes, pwede nam pwede namin kayong turuan, hindi kami kompetensya dito.
At pwede kayo maging mentor nila, di ba?
Kami ang inyong gabay sa inyong pangarap.
Ay, ang galing naman ng mga panlaban. O, advisean nyo naman yung mga panlaban. Kasi in-advisean nila yung mga future. Eh, itong mga panlaban naman, advisean nyo naman sila.
Ah, ma-advice ko lang po sa kanila katulad po na sinabi ko sa kanila, magpakatotoo sila sa creation nila, huwag sila kumopya dun sa creation ng iba. Ah, dahil nga magkakaroon para tayo ng conflict kasi magja-judge din po kami. Pero, ah, para sa'kin, isa sa aking value is yung integridad. So, kung sino po talaga yung deserving na mananalo, yun po talaga yung gusto ko na siya yung tumanggap ng panalo. Pero ang para sa akin po, para hindi si yung ang pag pagja-judge ko po, eh, hindi base sa kung sino yung pinakamagaling, pero kung sino yung aangat at lilitaw sa araw na yun.
Correct. Correct. O, Francis, ano advice mo sa tatlo?
Um, ang advice ko lang sa kanila mother, ano, they have to give their best kasi buong ano 'yan, buong Asia Pacific 'yan. So, kailangan maipakita talaga nila. Ang hinahanap kasi namin is uniqueness, yung kakaiba, yung talagang lulutang mapapansin talaga ng hinahanap namin para yun ang talagang manalo sa kanila.
As in unique talaga, kagaya nitong creation ni Francis dito.
Yes.
Very, very unique, di ba? Ah, long gown lang na gold, may little cape, pero may pakpak na panglaban talaga, di ba?
Yes, mother.
Kailangan talaga naiiba. At yung bridal na ginawa din ni Francis ay kakaiba din, di ba?
Mm. Yes po, mother.
Para bang, parang ayaw mo lagyan ng mga bato, di ba?
<laughs> Hindi kasi oo.
Parang nagtipid. Kumbaga, laban kung laban.
Yes, mother. Kailangan kasi talagang makikita at mapapansin talaga sila at ang pangalawa pa, 'pag nanalo man kayo, huwag niyo ilalagay sa ulo niyo kasi, ah, diyan tayo nawawala minsan. Di gayahin niyo si Mother Ricky na very humble pa rin at nandiya-diyan pa rin sa atin nakasagapay sa mga lahat ng hairdresser at beautician ng Pilipinas.
Yeah.
Ganun lang naman ang buhay. Dapat tuloy-tuloy lang ang laban. Huwag mong isasawa puso na, ay, pan magaling na ako, panalo na ako.
Yes, mother.
Dapat walang ganun.
Dapat grounded lang lagi.
Oo, dapat uh, sa susunod na laban, laban na naman, di ba?
Yes.
Nako, mga kagandahan, bansang Pilipinas, ito na po, nadala ko na po sa inyo ang ating mga panlaban at ang mga huradong Pilipino na tatahakin ang landas papunta sa Taiwan para sa twenty-ninth Asia Pacific Hair Olympic. Kagaya nung nasabi nila, ang hinahanap nila ay kailangan different and very, very unique. At yan ang matutunghayan nyo sa mga susunod na araw dahil blow by blow ay dadalhin namin sa inyo ang kanilang mga ginagawa, lahat ng okasyon, from the first day, the second day, non-stop, we will bring it all to you. Ano pang ginagawa nyo? Mag-like, mag-share, mag-subscribe dito lamang po sa Mader's Point of View.